Ang pakay natin ngayon ay Masantol, Pampanga. Pero imbis na gumamit tayo ng highway, ang gagamitin natin ay bangka na manggagaling ng Hagonoy, Bulacan. Ang pupuntahan kasi natin sa Masantol ay isang isla. Gandang araw po!
Sa unang tingin, tila karaniwang isla sa probinsya ang Sapang Kawayan. Pero may isa pa palang muka ang islang ito. Si Janine, 16 years old, ang isa sa pinakamagaling sa kanyang klase.
Kumusta yung pag-aaral mo sa school?
Okay lang po, nasa top po ako.
Nasaan ka?
Top.
Top 4?
Top 5 po.
Pero gaano man siya kagaling, may mas malaking pagsusulit na kakaharapin si Janine. Tatlong buwan nang hindi dinadatnan ng menstruation si Janine. Sa loob ng tatlong minuto, posibleng magbago ang kanyang mundo. Hindi lang si Janine kundi maraming dalagita tulad niya ang dumaan sa ganito ring pagsubok sa sapang kawayan.
Nagsisisi ka ba na nabuntis ka ng maaga? Ah, hindi ka nagsisisi. Bakit?
Sa edad na 14, nanay na si Reynet.
Gusto mo ba talagang mag-asawa ng ganyang edad?
Opo.
Ah, gusto mo. Bakit?
Wala lang po. <laughs> Pag-isipan lang po.
Sa eskinita kung saan nakatira si Reynet, nakilala ko ang kabarkada niyang si Maan.
Ah! Ah, may isa ka pang anak. Ah, akala ko ito lang anak mo. Ilang taon ka na ba?
17 po.
17. Dalawa na anak mo?
Walang isang taon ang pagitan ng panganay at pangalawang anak ni Maan. Tulad ng maraming batang ina sa Sapang Kawayan, barkadang singbata rin nila ang nakabuntis sa kanila.
Paano niyo nakikilala yung mga barka-barkada ninyo?
Di- dito lang din po sa daan.
Bakit ano bang gawain ng mga kabataan dito?
Maaga po kasi nag-aan, lumalabas ng gabi.
Hmm, Hanggang anong oras kayo sa kalye?
Hanggang umaga.
Sina Reynet at Maan ang dalawa sa mga pinakamatalik na kaibigan ni Janine. Matulad din kaya si Janine sa kanilang kapalaran? Dalawang guhit, buntis ang batang si Janine.
Nung nalaman mo na buntis ka, anong naramdaman mo?
Okay lang po, ginawa naman po namin.
Nagulat ako sa reaksyon ni Janine. Sa edad na 16, hindi man lang siya nabigla o natakot sa responsibilidad ng pagiging ina. Hindi na bago ang ganitong sitwasyon sa Sapang Kawayan. Sa isang isla na may populasyong 3,000, marami dito bunga ng maagang pag-aasawa.
Ano 15 below ang babae?
15, eh, mababa, mababa sa 15, bago mag 15, nagtanan na siya, sumama na siya nagtanan.
So nagpa-mass wedding il- dito sa baryo, ilan po kinasal?
Dito sa baryo. Oo. Mahigit 20.
Mahigit 20.
Ah.
Ilan doon ang bata?
Ay ba, wala yun, halos bata lahat yun eh. Umabot, umabot lang sa ganong edad.
Halos bata lahat yon.
Nakatira sa bahay ni Aling Lita ang limang buwang sanggol na si Nathan. Buong akala ko apo ng matanda ang sanggol na aking hawak, yun pala.
Ito, apo ko na sa tuhod to.
Ah, ito ang apo ninyo sa tuhod. Anak ng apo ninyo. Ah, apo niyo yan siya.
Ang bata sa tabi ni Aling Lita ang ina na pala ng sanggol na ito. Si Aling Lita ang kumadrona ng Sapang Kawayan. Halos siya ang nagpaanak sa maraming ina dito. Dagdag pa ni Aling Lita, kung umabot ka raw ng edad na 40 ay dapat lola ka na. Bagamat kalakaran na sa Sapang Kawayan ng pagbubuntis ng maaga, hindi pa rin mapigilan ni Aling Lita na mahabag sa tuwing may paanaking dalagita. Palibhasa'y maliit pa ang katawan, mas hirap magbuntis at manganak ang isang bata. High-risk pregnancy ang tawag dito. Nang lumabas ako sa kalsada, nalaman kong matagal na palang nangyayari ito sa Isla Sapang Kawayan.
Na ilang taon na kayo?
51.
51. May anak na kayo.
Oo, apat.
May apo na kayo.
Labing tatlo.
Labing tatlong apo?
Oo.
51?
Mm.
Ilang taon ba kayo nung nag-asawa kayo?
Magpo 14.
Wala ang ginagawa dito, kundi sa gabi, ikutan na ikutan na yung kabataan dyan. Kaya sila-sila lang.
Kaya maaga nagsisipag-asawa.
At pagkagat nga ng dilim, saka naglabasa ng mga kabataan.
8 o'clock na? Bakit nandito pa kayo sa kalye?
Tambay lang po.
Tambay lang.
Gabi-gabi ganito raw ang eksena sa plaza ng Sapang Kawayan. Tumpok-tumpok ang mga magkakatropa nakikipagkilala sa isa't isa. Ito marahil ang kinukwento sa akin ni Maan, Reynet at Janine na gimmick nila tuwing gabi kung kailan inuumaga na sila ng uwi. Si Sheena ang panganay na anak ni Aling Sonia.
Nung nag-aaral ka pa, paano pangarap mo sa buhay?
Teacher.
Gusto mo maging teacher. Tapos, nag-aaral ka. Hanggang saan ka na nakatapos?
First year.
Tapos, ano nangyari? Ba't ka naiyak?
Siyempre, may mga pangarap na hindi natupad.
Oo. Mm.
Inakala kong katapusan na rin ng mga pangarap ni Janine ang maaga niyang pagbubuntis. Pero makalipas ang ilang araw, binalikan namin ang eskwelahan ng Sapang Kawayan. At laking tuwa ko nang makita ko sa classroom si Janine. Desidido raw siyang ipagpatuloy ang pag-aaral sa kabila ng sanggol sa kanyang sinapupunan.
Tutuparin ko na lang po yung pinangako ko na magtatapos po ako.
Si Janine ang bagong mukha ng mga dalagita ng Sapang Kawayan, handang talikuran ang tukso ng nakaraan at harapin ang hamon ng kinabukasan. Simula nang magkaroon ng high school sa Sapang Kawayan, muling nabuhayan ng loob ang maraming magulang. Ako po si Kara David at ito po ang i-witness.